Sa Good Vibes, si Man nga naging traffic enforcer na naging kampiyon sa Dancing Traffic Enforcer Contest sa Silay City. At siya kilalahon sa report ni Nico Delphine. Ulan man kag-init ang ginasulay ni Ronel Sonio ang Dancing Traffic Enforcer sa siyudad sa Silay. Siya mga dance moves kag pagkiay masami pati inet sang ulo sa mga motorista kag posible inaway ang iya sarang mapaiway kun siya na ang nagakumpas sa dalan Tungod man sa iabilidad sa pagsaot, si Sonyo ang naging kampiyon sa nauna nga Mayor Judith Galiego Dancing Traffic Enforcer Contest. Di pa'y kag Siyempre, taga traffic ko sa tunga sir na damo man sa akong naga naga congrats kag naga uh, man nga nga sikat ka na gali dire sa sila nga naga viral ka na subong uh -huh. Si Sonyo, nga 26 anyos, ang tumandok sa Tapas Kapis, kag-aring miyembro sa isa ka-dance group. Istorya niya, nagatrabaho anay siya bilang seaman pero sa makabisita siya sa mga himata sa Negros Occidental, wala na siya makabalik pa uli matapos makapangasawa sang taga silay. Kunaga, traffic enforcer si Sonio. Kagkunhapon, nagapataya naman siya sa STL. Agod nga matagaan sa maayong nga basdamlag ang iya pamilya. Ilabi na ang iya anom katuwing nga bata ng lalaki. Pero nga, kung hindi niya sa iya pamilya, okay, yes, sir. Oh. Guro, disiplin sang ako nga. No kung guro si Reka, eh, eh, Wala man kami, wala man kami ginakulang mag-advise sa nga nga chief traffic, sir, nga si Sir Jomaril at sa amon nga mga bilang, mga bilang enforcer, yeah, sir. Si Sonyo, may duwa naman tuig nga nag bilang traffic enforcer. Ganin nag siya nga kung matagaan sang kahigayunan na makapadayon sa pagserbisyo bilang regular employee sang syudad. Sir, nga maging maging isa ka regular guro sa amon nga City Hall sir eh kung matandog ang tag sa amon nga mayor ah. Ginakalipay man ni Sonyo nga paagi siya trabaho madamo siya sa napalipay ilabi na ang mga motorista kag mga netizen nga iyan ang sugata sa karsada Nico Delfin para sa Digicast Negros